Guys, ito na siya. Ano lang. Guys, gusto niyo bang makita? Go. Guys, ayan na. Ayan na yung guys, ha. Guys, rate niyo yan guys, ha, kasi papasa namin yan.
Tay! Tay! Magkape muna po kayo. Timpla ko po kayo.
Salamat, anak. Upo muna tayo.
Sige.
Ayan guys, ha, yung first scene lang.
Anak, may sasabihin ako sa'yo.
Ano po yun?
Kahit mahirap tayo, gusto ko, seaman ang kursong kukuhanin mo pag nagkolehiyo ka. At gagalingan mo, anak.
Hindi siya tumatawa.
Aasahan ko yan, ha.
Umuubo siya eh.
Opo, Tay. Makakaasa po kayo. Hindi ko po sasayangin. Hindi pala. Pangako, Tay. Magiging seaman ako.
Oh. Ano pa lang, percent pa lang yan kasi ito guys. 45 minutes to. So hindi namin alam kung i-upload namin to. Pero meron namang approval ng teacher namin. So naghihintay lang kami ng, baga pag-meetingan muna namin bago namin siya upload. Oh. So ayun yung pinaka-percent pa lang. Hindi pa nangyayari kung ano mangyayari sa buhay niya. So 45 minutes yung guys. Sangkapagar. Maganda ba guys? Adrian Pinto, hello. Pero yung palang pinapakita ko ah.
Guys. Boss ko pa shout out. Hello, boss ko. Oh, hindi na pumasok dito si ano. Ang tante rin.
Good day.
Hanggang sa huli.
Babalik pa rin sa yakap mo, mahal, sa huli palagi. Pipiliin kong maging sa'yo, ulitin man, nais kong malaman na iyo ako.
Hi, Adrian Pinto. Sir G, hello Sir G. No.